Pagkatapos po ng tres nito ni Pascal mga idol, ayan, dalawa na lang ang lamang ng OKC na dating 18 points po. Kumakambak na naman ang Pacers sa fourth quarter at it looks like lahat ng momentum ay nasa kanila na talaga. Not until syempre, may sagot ang OKC. Off sa offensive rebound ay binasag ni Shai itong depensa ni Nembhard. All series ganyan naman din mga idol. Hirap ang Pacers sa i-cover po itong si SGA ng 1-on-1. That's why namamagnet niya rin po ang iba kasi naiiwan na niya eh. So siya po talaga ang nakagawa ng diferensya sa pagkakataon na ito para sa OKC kasi dahil dyan sa kanyang penetration ay nalibre si J-Dub na talagang mainit po sa laro na ito. Then bigyan din po natin ng credit si SGA dito kasi ang ganda ng pagka-recover niya kay Nembhard at napurnada rin ang tira sana niya. This game din po ay tila na injury si Tyrese Haliburton kaya wala siyang na-shoot na field goal sa buong laro. Pero dati pa natin to reklamo sa kanya na may times na si Nembhard pa ang nagiging primary ball handler ng team. Ayan, nung namatay yung opensa sa kanya, need na niyang mag-step up syempre. And good pressure din to kay Cason Wallace mga idol. Basically, good individual D sa dalawang guards ng OKC. Kaya iba pa din yung aggressive lagi ang best player nyo. Ganito sa SGA literally the whole season at yun ang nagkukulang naman din kay Tyrese ngayong finals. Paborito rin gawin ng OKC tong two-man game nina SGA at J-Dub kung saan nagsasalitan sila sa pick and roll duties. Minsan si SGA ang nagdadala ng bola pero minsan pwede rin namang si J-Dub yan. Tapos yung tatlong ibang players ay flat dito sa baseline para mahirapan mag-help ang depensa. Kasi tignan nyo yung mangyayari. Nung nag-execute na nga po si SGA sa play, nagtangkang mag-help si Haliburton dito and nagresulta na naman sa pag-burn sa depensa. Gandang responde itong ginawa nila. Pero iba rin po talaga si J-Dub sa laro na ito, 40 piece ang inalapag niya sa ulo nitong Pacers. Wala eh. Hindi nakapag-switch po ng maayos si Turner dito sa kanya sa high pick play kaya ang dali niyang nakapag-drive. Tapos si Nembhard na ang katapat, mas madali na po ito. Kasi mas maliit lang din itong si Nembhard eh. Good defense naman din yan, oo. Pero wala, J-Dub yan. All-star po yan mga idol. Talagang namamatayan na lang din ng opensa tong Pacers dahil hindi nga po nagiging agresibo si Haliburton. Sige, sabihin na nating may dahilan yon o wala, pero hindi pa rin siya agresibo dito sa clip na ito in attacking the mismatch. Eh siya yung the best na playmaker ng team eh. Tinesting ni Nembhard yan at good intentions naman din siya. Like dalawa ang anditong nakapaligid pero naelo ng depensa rito. Good defense pa rin mula sa Thunder mga idol. And even dito mismatch nga to kung saan may advantage si Hali at ngayon inatake naman niya yung depensa. Pero talagang nakahanda po ang depensa ng OKC kasi itong si Luguentz Dort ay andyan na na nag-help defense para hindi to makapasok. Tapos parang nahaharangan kagad ng OKC yung mga immediate na players na mapapasahan ni Hali dito. Si Shai andyan at nakaharang na nga rin kay Turner and even kay Siakam nahaharangan din po ni Shai kasi andun nga lang siya sa likuran ni Turner. Si Alex nakaharang na rin kay Nesmith so hindi niya yon mapapasa. May intercept lang. So maganda yung naging depensa talaga nila rito na haharangan nila ang mga passing lanes si Haliburton.
Kita nyo naman, nagfo-force talaga sila ng turnovers. As compared dito sa opensa ng OKC na nung nag-drive po yung star, meron din naman pong help defense yung Pacers. Pero ang pinagkaiba ay better spacing tong Thunder kasi. Kaya nga nung nag-help itong si Nembhard dyan kay SGA ay klaro ang pagiging libre ni J-Dub. Hindi tulad nung sa Pacers kanina na parang medyo masikip, di ba? Pero may help defense pa rin naman, andyan si Turner at good defense pa rin naman po ito. Challenge naman din ng maganda eh. Pero wala, mahusay lang din talaga si J-Dub. Another score para sa kanya, 13 na yung lamang ng ganun-ganun lang. So offense and defense din talaga, parang perfect talaga ang naging responde nitong OKC sa paghabol ng Pacers. Nakaagaw na naman po si Alex kasi attentive din siya. Talagang wala ka na rin namang mabe-breakdown kasi ang husay din ng individual defense. Isang turnover na naman po. Maganda talaga ang naging response itong OKC mga idol. Kita nating naging maagap na sila para hindi na maulit yung nangyari noong Game 1. Na lamang na lamang sila tapos hinabol ng Pacers at sila pa yung nanalo. Ngayong Game 5, mukhang kitang-kita na talaga yung kaibahan ng dalawang teams in terms of talent level din. Tapos injured pa si Hali, kaya mas malaking dagok din po iyon para sa Indiana. Kaya sa tingin nyo mga idol, sa Game 6, tatapusin na ba ng OKC ang serye? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.